Maisog na kababayan na nagrally sa Angeles. Pasensya na po, ah, inabot ako ng, ayaw ko na lang sabihin kasi napaka-corny. Pero eh, retired na kasi ako at ah, yung pera ko, may meron ako, may, may retirement ako, pero eh, pinupusto ko lang. At ah, yun na kasi ang source of uh, uh, existence ko. Ah, sorry, hindi ako nakapunta, pero I would like to congratulate you for your uh, gesture uh, to show to the country and to the world that uh, may, may damdam tayo. Hindi tayo galit kay Marcos o hindi tayo galit sa gobyerno. May damdam lang na pinapalabas natin. But this would be as good as any other time to tell the President, the military, the police, and all, na hindi kami yung.